Binuksan ho ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa lahat po ng mga dayuhang mamumuhunan ang pintuan ng Pilipinas para po sila ay makapasok at makapagdala ng kanilang pamumuhunan dito sa bansa. Ang tanong, kaya ba natin?
Dagundong, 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 Dagundong.
Magandang araw pong muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Kumusta po kayo? Uh, isa na naman pong uh, uh, edisyon o uh, episode uh, ng ating programa, ang ating pagsasaluhan ngayon pong araw na ito. At uh, maganda ho ang paksang ating pag-uusapan, kaya't uh, makinig po tayo. Ano ha? Dahil uh, pilit naman po na gumagawa ng kanyang, uh, uh, ng kanyang uh, tungkulin itong si Pangulong Marcos uh, bilang leader para ika tumaas ang ekonomiya ng bansa. Pero marami pa rin ho talaga ang duda at nagtatanong. Isa na po ako doon. Sabi ho dito ay binuksan ho ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang pintuan ho ng Pilipinas para sa lahat ng gusto maglagak ng puhunan at magnegosyo sa bansa. At lahat naman po talaga ay uh, uh, lahat ho ng mga negosyante who can run business outside of their territory ay talaga hong yan ang hinahanap. Ano ha? At uh, isa ang Pilipinas sa magandang puntahan para ho sa mga negosyo po na ito. Sa kanya pong naging talumpati doon sa uh, A P E C C E O o Asia Pacific Economic Cooperation Summit sa Busan, South Korea, sinabi po ng Pangulo sa mga delegado ang posisyon ng Pilipinas para magtatag ng bukas, matatag, masigla at uh, mapayapang Asia Pacific region. Eh, ibinida ho ng Pangulo sa harap ng mga top business leaders doon na magandang magnegosyo sa Pilipinas. Oo. At uh, dahil sa mga pangunahing reforma ng pang-ekonomiya na pinatutupad ng gobyerno upang mas magaan at mabilis ang pagtatatag ng negosyo. At uh, sinabi pa dito ng, ng Pangulo yung, uh, yung kanyang programang Create More Accounts or P P P Code at mga inisyatiba sa green financing. Yun ho ang kanyang uh, uh, binabanggit. Ano ha? At uh, sabi nga ng Presidente, ang mga isinusulong na digital transformation ng gobyerno, kabilang na ang mga pamumuhunan sa digital infrastructure ay kasama ho dyan. Ano ha? Sinusulong din daw po ng ating uh, pamahalaan yung A I sa pamamagitan ng National A I Strategy Roadmap at programa sa digitalization ng M S M Es o itong Micro, Small and Medium Enterprises para mapalakas sa mga negosyante at masigurong walang Pilipinong maiiwan sa digital economy. Ganda, hindi po baga? Totoo ho yun. Napakaganda po nitong balita na ito at uh, magandang hakbang po ito na ginawa ng presidente dahil A P E C Summit actually, iyan ho talaga ang pinakang, uh, uh, pinakang uh, magandang paraan para mahagip mo ang lahat ng mga mama, lahat, lahat ng mga negosyante. Di ba? So, because that, that talks about economy, no?
So, uh, that's Asia Pacific Economic Conference. So, maganda ho yan. Di ba? Maganda yan. At talaga naman hong uh, bawat isa ay gusto hong uh, uh, mangyari yan or cooperation of uh, Asia Pacific Cooperation, Co- uh, Pacific Economic Cooperation Summit, A P E C. Hindi ho, hindi ho, uh, um, uh, uh, kung ano man ano ha. So, sa sandali ho nito, ang tanong lang ho natin ay, kaya ho ba ng Pilipinas? Sapagkat napakalaki ho ng problema ho natin sa sitwasyon ng kuryente. Di ba? Tapos ngayon, nagtaas na naman ho ng presyo ng kuryente. Ang singil ng singil sa kuryente. So, paano ho kaya ito makakaakit ng mga investors para ho mamuhunan dito sa atin? Kasi, sabi nga natin ano ha, kahit na sa mga liblib na lugar dito po sa ating bayan, yan ho'y nananatiling uh, malungkot, uh, bagsak ang ekonomiya, mahirap, ano ha, kapag ka walang maayos na infrastructure gaya ng kalsada at saka kuryente. Di ba? Aanhin mo yung signal <laughs> ng, ng cellphone, they can get it anywhere. Ano ha? May mga lugar pa nga dito walang cell site. Pero those things are very important. Ngayon, saan natin ilalagay itong mga mamumuhunan na ito? Punong-puno na ho ang Metro Manila. Di ba ga? Punong-puno na ang Metro Manila. Kaya siguro, ang unang-una munang pag-aralan at gawin ng ating pamahalaan ay uh, ikalat itong mga pamumuhunan na ito sa buong Pilipinas. At pagkatapos ay tanggalin na ito hong mga uh, ito hong uh, mga regional wage, ano ha, at uh, maging pare-pareho ang sweldo ng ating mga kababayan para hindi nagtatambakan dito sa Metro Manila at hindi tayo hindi uh, mabawasan ang congestion dito sa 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 Metro Manila. So sa sa madaling sabi, ang sa tingin natin ay mas magandang o uh, mas makabubuti. Unahin muna ang pag uh, pakikipag-ugnayan sa mga local government units kung kaya ba nila na magkaroon o maghawak ng mga multinational companies or kung ano man, anuhan ng mga negosyo para magbigay ng trabaho sa lokalidad. And that is important. Ano ha? Kaya, uh, kung mai-offer natin ito, unang-una natin tingnan din, on the other side of the coin, presyo. Ano ho bang mai-offer natin? Uh, usually kasi, uh, may mga five years tax uh, uh, exemption, may mga ganun, ano ha? Uh, may kaugnayan sa buwis, o bibigyan ko kayo ng five years na Na hindi kayo sisingilin ng buwis. Hindi ko maalala yung term. May, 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 merong uh, term para dyan eh. Hindi ko, hindi namin kayo hihingi ng tax. Ano ha? Uh, mamuhunan lang ho kayo sa amin o bigyan ko kayo ten years na meron kayong tax holiday. Wala kayong babayarang buwis. Magmamuhunan lang kayo sa amin at magbigay ng trabaho sa ating mga kababayan for ten years. Then after ten years, balik na tayo. Di ba ga? Maganda yon. Normally, ini-offer yan. Di ba? Narinig ko na yan eh. Hindi naman ako naging uh, chief executive, pero narinig ko na yan na napag-uusapan. Naalala ko pa nga nung panahon nila dating Mayor uh, Edward Hagedorn. Eh madalas yung B I M P I A G A doon ginaganap sa Palawan. Uh, yung uh, uh, Brunei, Indonesia, Malaysia, Philippines, uh, East Asian Growth Country uh, Conference. Doon ginagawa sa area conference, B I M P I A G A Conference. Doon madalas. At ang uh, ang host ay ang Palawan, ano, Puerto Princesa City. Napag-uusapan yan kapag ka nagkukwentuhan na pagkatapos ng meeting or what, uh, dahil I, I worked uh, uh, with Mayor Hagedorn kahit papaano, pag mga ganyang usapan, nakakadikit naman tayo, naririnig natin. At maganda. Kahit sino naman ay talaga maiengganyo. But the thing is, other than that, what other facilities can we offer dito sa mga investor ho natin na ito? Maganda yan, pero ano ba? Mapapababa ba natin? Mabibigyan ba natin sila ng special na, na mababang presyo sa kuryente? Uh, yan ay that has to be uh, it has to be addressed by the uh, Manila Electric Company or the National uh, ng uh, ating ng N E A, ano ha, yung National Energy Authority or Administration. <laughs> Di ba? So kailangan pag-aralan yan. Can we offer that? Now, isa pa. Ano ha? Sa gitna ng matinding usapin ng korupsyon sa Pilipinas, sa palagay ninyo ay may mahahakot ang ating pamahalaan? Hanggat wala hong napaparusahan at hanggat hindi nakikita ng international community that this administration is serious against corruption, abay, wala ho. Mahihirapan tayong mag-invite. At papaano natin maipapakitang seryoso ang ating pamahalaan kontra dito sa korupsyon? Kailangan may maparusahan. Kailangan makita nilang walang pinagtatakpan. But at this juncture, it is very obvious na napakarami hong cover-up na ginagawa. Maraming paraan ang kanilang ginagawa para ho pagtakpan itong mga tunay na may kasalanan. Di ba? So, Anong kapal ng mukha meron ng presidente para maghikayat ng uh, uh, para manghikayat ng mga investor sa Pilipinas sa gitna ng isang kontrobersyang naituturing o itinuturing na pinakamalaking uh, kontrobersya ng korupsyon sa Pilipinas? Abi nga, paano tayo makakaengganyo niyan? Tapos sasabihin ni Auntie Claire, tulungan na po natin ang Pangulo. Ay, linti kayo. Tulungan ninyo ang sarili ninyo, mga ipokrito. Iharap ninyo at parusahan ang tunay na may kasalanan sa pagnanakaw ng pondo ng bayan. Iharap ninyo si Martin Romualdez na unti-unti na ninyo itinatago. <laughs> Bakit? Kasi pag pinayagan ninyo si Martin Romualdez, pati si P B B M makakasuhan. Di ba ga? So paano kayo? Sa palagay ninyo, may pupunta ng mga uh, investor sa Pilipinas? Pag-aralan niyong maigi yan. Dahil walang maniniwala sa inyo. Dahil ang administrasyong ito nakakahiya. Maraming salamat po sa inyong lahat. Atin pong uh, patuloy na gigisingin ang mga nagtutulog-tulugan. Sa ngalan po ng ating mga kasamahan, maraming salamat po. Ako pa rin po ang inyong yayamanin sa Exeswabing Komentarista dito po sa YouTube. Ronnie Ramos po, magandang araw. Huwag po kayo mag-alala. Tuloy-tuloy po ang gagawin nating panggigising sa mga nagtutulog-tulugan gamit ang ingay ng Dagundong.
Dagundong, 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 Dagundong.